Itong content na ipapakita ko sa inyo, para ito sa mga baguhan na content creator na na-monetize na sa in-stream ads at ads on reel. Panoorin nyo ito, guys.
Walang kita sa Reels or maliit ang kita sa Reels na andito ang kita. Ayan, today guys, isi-share ko sa inyo ang kitaan dito sa Facebook para sa mga nagsisimula pa lang sa mundo ng vlogging and content creation at para na rin sa may mga ads on Reels na mabababa ang kita. Eto guys, dito, eto ang ating trabahuhin kasi naandito yung kita. Kung makikita nyo, ito yung ginagawa ng mga malalaking content creator. Dito sila nagfo-focus. Makikita nyo, hindi sila masyadong nagre-reels. So, ang sinasabi natin, ito ang tinatawag nating in-stream ads. So, ang pera ay nasa in-stream ads. So, ipapakita ko sa inyo ang kitaan ng ads on Reels versus in-stream ads. So, isi-share ko ito sa inyo guys para malaman natin kung saan nyo dapat i-focus yung effort natin, yung trabahuhin natin. We need to work smartly para hindi nasasayang yung time and effort natin. Tapos, wala din namang kita. Makikita mo merong mga may 1K views dyan, malalaki na yan para sa ating maliliit na content creator. Pero zero ang kanilang mga revenue. Kaya ayan, ito, ipapakita ko sa inyo today, ito, meron akong views, ipapakita ko sa inyo. Meron akong isang video na merong 3.5K views. Malaki na yan para sa ating maliliit na content creator, di ba? Pero yung view, yun, 3.5K views, pero meron siyang 0.04 cents lang. Tapos, meron ako isang video na meron siyang 10K views. Malaki na yan para sa atin, di ba? 10K views. Pero ang kanyang earning is only 0.10 cents. Yan. Tapos, meron ako isang video na nasa 20K, 19 point something, magti 20K na siya, na ads on Reels. Ang kanyang earning is only 85 cents. 20K views, 85 cents. Ayan, so ganyan lang yung mga kita. Ayun ang mag-compute ng mga malalaking mga views, mga 200K views, mga ganon. Pero, kung kayo ay magfo-focus sa in-stream ads, okay? Sa in-stream ads na kailangan natin kunin yung 60,000 minutes, so ipapakita ko sa inyo ang kitaan ha, na meron lang siyang 785 views, okay? 785 views. Meron na agad siyang 0.25 cents. 785 lang yan ha. So medyo mataas siya sa ads on Reels. And also, meron akong 1.8K lang. 1.8K views pero meron na agad siyang 75 cents. At meron din akong isa na nasa 3 point, yeah, 4.6K views. Meron siyang $2. Ayan, meron siyang $2.
At meron din, kapag nakachamba kayo at nag-viral yung video nyo, eto, meron akong 283K views. Meron siyang $80, $80. That's about 4,000 pesos, okay? At meron din, kung makachamba ka talaga at mag-viral ka, meron kang 3 million views, yan ay 800, $818. So, nasa magkano? 8 times 5, nasa 40,000 plus. Ayan. So, ayan guys, pinapakita ko sa inyo kasi gusto kong malaman nyo at matulungan kayo, lalo pa sa mga bagong content creator at gustong pasukin ang mundo ng vlogging, na dito dapat nyo fino-focus yung mga effort natin. Gumawa kayo ng video na 3 minutes pataas. Kung makikita nyo, lahat ng mga sikat na content creator, nandyan sa long video, nandyan sila. Wala sila sa Reels. Sa Reels, medyo maliit ang kita. Kaya kung gusto nyo kumita, mag-focus tayo sa in-stream ads. So, paano natin makuha ang in-stream ads? Kailangan nating ma-reach yung 60,000 minutes. So, gumawa kayo ng mga video na pwedeng mag-viral and pwede din kayong mag-live para ma-reach natin yung 60,000 minutes.
O ngayon, alam nyo na kung paano kumita sa ads on Reel and in-stream ads. So ano pang ginagawa nyo? Go, go, go na!